Shout out sa mga idol at mga followers. Good morning po sa inyo. Alas 7 pa lang, bumabanat na kami mga idol. Dito sa Dasmariñas, Cavite, ay mapapansin nyo mga idol. Yan, dumating na yung Hardiflex na sanipa. Nag-grinder na kami mga idol. Oh. Ilang piraso to, Noy? 22.
24, 20 ano yun? Anim yun, di ba?
Oh, 24 ano.
24.
Ayun, kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Nakapagbaklas na kami. Ayan. Ayan, yan yung mga idol. Baklas na yung spandrel, baklas na yung gutter na luma. Ayan. Ayan, hanggang dun mga idol. Dinukwang lang namin kahapon yan. Wala pang scaffolding. Ayan. Pero kahit walang scaffolding mga idol, kailangan namin mabaklas para makita namin yung anggulo ng bakal. Ayan, pipinturahan pa namin yan. Yung bulok na bakal, yung angle bar na pagkakapitan ng pasya board na bulok. Kailangan namin i-welding yan pag dumating yung ano, pag dumating yung scaffolding para matayuan namin itong area na to. Yung area na ang taas, 3 story. Kaya pag dumating yan, babanatan na namin itong yung mismong ano, bakal ng bulok at saka pipinturahan. Ayan. Mga idol, yan. Kailangan namin matapos yung mga ano. Ano, ingat ka Noy, ha. Dapat may sapin ka sa ano, mukha. Alas 7 pa lang, bumabanat na. Noy, kaway, kaway ka sa vlog.
Ayan, mga proseso mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. 12 yan. Okay. Ayan, nakadalawa ka na, Noy. Mabilis lang yan, grinder yan eh. Kung mapapansin nyo mga idol, tinatabas ng kasama ko yung mga hardiflex sanipa. Yan, tapos mamaya, pipinturahan namin kaagad to. Yung pagkakabitan ng ano, hardiflex. Tapos yan, ng pintura, kakabitan namin ng hardiflex. Tapos lalagyan namin ng fascia board na sanipa na ano, fascia cover, kakulay ng spandrel para makakabit kami ng gutter. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan yung gagawin namin ngayong umaga. Happy Thursday sa inyo mga idol, mga follower. Ayan, shout out ma'am. Ay, may yung owner dito, si CJ Troll. Ayan. Shout out mga idol, mga follower. Good morning po sa inyo. Happy Thursday. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Ayan mga idol, oh. Yung materialis namin, dami. Ayan, yan na yan lahat. Kompleto na yan. Ayan. Insulation, plain sheet, yung pambalot dun sa pader sa likod. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower at mga construction worker. Yan. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Thank you. God bless.